Hi guys! Good morning, Philippines! Hello family! All over the world. Kanina masama ang feeling ko. Maghapon lang ako nakahiga. Masama yung pakiramdam ko. Umuwi ako galing trabaho. Kalahating oras lang ako nagtrabaho. Ngayon, magluluto tayo ng nilagang baka. Kasi gusto ko ng nilaga para makahigop ng sabaw kasi masama yung pakiramdam ko. Yan ang mahirap din sa Amerika. Pag may sakit ka, alagaan mo yung sarili mo. Kasi wala magluluto sa'yo ng Philippine food. Unless yung mga kaibigan mo, dadalan ka. Eh, syempre, hindi ka naman mangiistorbo. Yun, nung nakaraang araw, may nag-deliver dito yung kaibigan ko. Binigyan niya ako ng food. Kaya samahan niyo ako. Magluto tayo ng nilagang baka. Ayan, malambot na yung baka. Isang oras kong pinakukuluan yung baka na yan kanina. Ngayon, malambot na siya. Kaya ilalagay natin yung mga gulay. Lagyan natin ng beans. Ito yung beans na gusto ko eh. Hindi siya yung beans na yung ganun sa Baguio. Ito yung malalapad. Beans siya na malalapad siya. Hindi siya bilog. Malalapad siya. Masarap yan. Din sa Amerika, maraming klase ng beans. Ito yung pinaka-favorite ko, yung malapad. Malapad siya. Dinis. Ngayon, ilalagay na natin ang Napa cabbage. Ayan, ilalagay na natin ang Napa cabbage. Tatakpan lang natin yan. Ayan, yan. Tayo natin ng 3 minutes. Ayan na, luto na siya. Titikman na natin. Luto na siya. Mukhang masarap. Yan na, daran. Ito na po siya, luto na siya. Nilagang baka. Ako lang naman ang kakain. Siya ay kumain na daw sa trabaho niya. Ayan. Ako lang naman. Samahan niyo po ako. Masustansyang ulam sa malamig na panahon. Nilagang baka. Thank you po. Keep watching. Bye-bye.